Yon, what's up sa inyo mga kabuga? Welcome sa my Facebook page at YouTube channel natin. So for today's video, yan, magsa-self toss tayo mga kabuga. Binalot na rin natin yung mga ibon natin mga kabuga. Ayan sila. Pabiyahe na tayo. Malapit lang para ano lang to, paghahanda sa darating na ano, first training ng ano, NHPC SDR 2020, 2024. Nabubulol pa mga kabuga yan. Aalis na tayo. Tara, let's go. At ayun na mga kabuga, nandito na tayo sa ating pagre-releasean. Ito yung ating pagre-releasean. Okay, goods. Maayos mga kabuga, yan. Papahinga na natin sila ng konti at pag-release ko na sila, ayusin ko lang din tong camera natin. Let's go mga kabuga. Ayun mga kabuga, i-release natin yung ibon natin. Natin sila mga kabuga. 3, 2, 1. Ayun mga kabuga. Yay! Napakaangas! Nawala na yung mga ibon natin mga kabuga. Ayun, ayan sila mga kabuga. Medyo ano eh, blurred pa yung ano natin, cellphone mga kabuga. Ayun mga kabuga, ayun sila mga kabuga. Ayun, ayun, ayun. Yan, medyo malapit-lapit pa lang itong pinagagisan natin. Pero tanaw na nila yung mga bundok niyan mga kabuga. Ayan sila oh. Hey, sana yung makauwi sila. Ah, meron na naman nahuhuli. Nawawala. Ayan, ayan sila mga kabuga oh. Hey, sana makauwi sila ng maayos mga kabuga. Ayan. Ayan sila mga kabuga, nag-iikot-ikot pa. Nag-iikot-ikot pa. Sana umuwi sila ng kompleto. Ayan sila mga kabuga, may nahihiwalay pang isa. Pero yung sumama rin. Ayun na, palayo pa rin sila mga kabuga. Ayun, dito kasi yung... Pero ayan, wala na sila, dire-diretso. Uwi na rin tayo mga kabuga, let's go! At ayun mga kabuga, yan, nakauwi na nga tayo sa ating loop. Halos kompleto sila. Mukhang yung blue bar lang yung kulang. Yung lahi ng pinsan ko. Ayan. Yun lang ang kulang. Perfect yung self toss natin mga kabuga. Isa lang ang kulang. Dito ko na tatapusin tong video to mga kabuga. Peace.